Magandang araw po, mga kababayan. Ako po ay gagawa ng videos. Ang video na ito ay ulam na, gamot pa. Bago ang lahat, mga kababayan, ay wag po sana ninyong kalimutan na mag-follow sa aking FB page, sa aking main account, Juanito Valera 367, at sa aking YouTube channel. Ang vitamins na ito, mga kababayan, ay pinalabas ko na po noon, kaya lang actual na gagawin ko kasi wala po akong ulam. Gagawa po ako ng vitamins, mga kababayan, para sa mga, dahil ako po ay mahina, nanghinang katawan, napagod po ako kahapon, kailangan ko po mapawi yung lakas kong nawala, mga kababayan. Ang gagamitin ko po <clears throat> ay malunggay at talbos ng kamote, itlog. Ulam na ito, mga kababayan, gamot pa. Gagawa ako ng soup na pang-ulam, mga kababayan. Malakas po ito na panggamot sa mga mahinang katawan, kulang sa dugo, mga anemic, mga kababayan. Tapusin nyo ang videos na ito para makita nyo yung tamang proseso na ulam na ginagamot pa ninyo yung inyong karamdaman. Bago ang lahat, mga kababayan, ay huwag po sana ninyong kalimutan na i-like ang aking mga videos at paki-share na din po, mga kababayan, para sa ganon ay mapanood ng ating mga kababayan kahit saan man po sila naroroon. At ito po ay makakatulong sa kanila, sa kanilang mga karamdaman. At tulong nyo na din po ako para sa akin, mga kababayan, para madali ko pong mabawi yung aking FB page na na-hack, mga kababayan. At kung napapanood nyo po, may lumalabas sa inyong wall na Juanito Valera, yung akin po, yung pangalan ko po na ginagamit sa kabastusan, kababuyan, hindi po ako yun. Na-hack po yung page ko na yun, mga kababayan, kaya iba na po ang may hawak noon. Kaya ito po ang bago kong page, mga kababayan, pakisuportahan po, pakishare po ang aking mga videos para malaman po nila na hindi na po akin yung Juanito Valera na may lumalabas na kababuyan, kabastusan, puro mga sexy na babae na nakapanty lamang, mga kababayan. Ganito po ang proseso ng paggawa niyan, mga kababayan. Himay-himayin po ito. Himay-himayin ko lamang po na ganito ito, mga kababayan. Ganito lamang po ako maghimay ng malunggay. Hindi ko po tinatanggal isa-isa. Himay-himayin ko po ito at ilalaga ko po, mga kababayan. Pagkatapos mahimay-himay na ganito yan, mga kababayan, pagkatapos kong mahimay-himay na ganito, ilalaga ko po ito. Ilalaga ko po ito, mga kababayan. Ilalaga ko itong mga ito, mga kababayan.
Bale, ito na po siya ngayon mga kababayan, laga na po. Ganito lamang po ang paglalaga ko nito. Nalaga na po itong kamote, nalaga na itong malunggay, ganito. Mga kababayan, isasawsaw ko na lamang po, ulamin ko po na ganyan yan. Ngayon, ang gagawin ko naman pong soup, yung pinaglagaan niya po, ito po. Yung pinaglagaan niya, malakas na vitamins, pipigaan ko po ng itlog yon at gagawin ko pong soup yan mga kababayan. Ito mga kababayan ay nagawa ko na po siyang soup. Bali, ito na po siya mga kababayan. Masarap na ulam na, vitamins na, gamot pa po. Gamot po sa mga mahinang katawan, gamot sa nabinat, anemic, pampadagdag ng dugo. Ayan po, ito po mga kababayan, o, tignan po ninyo. Soup na po yan. Yan po, ito na po ang itsura niya ngayon mga kababayan. Yan po. Yan po. Yan po, soup na po yan mga kababayan. Masarap na ulam na, vitamins na, gamot pa po. Yan po yung pinaglagaan. Gagawin ko pong soup ito. May ulam na ako, may gamot pa ako, pampalakas, pampadagdag sa dugo, pampadagdag ng dugo mga kababayan. Yan po. Yan. Kaya wag po nating baliwalain ang kamote, talbos ng kamote, malunggay, at itlog. Napakalakas po na vitamins yan mga kababayan. Napakalakas po na soup. Kung inyo pong napanood, yung videos ko noon na blender ko po ito, blender ko po. Para yung mga ating mga kababayan na hindi na po kumain ng matitigas, pwedeng kumain ng matitigas, nasira na po yung kanilang panggiling, ay ganito po, ganun po ang gawin nilang proseso, yung naka-blender po yun mga kababayan, para kainin na lamang po nila, inumin na lamang po nila mga kababayan. Masarap po.
May ulam na ako, gamot pa ng aking karamdaman, pampalakas kasi napagod po ako. Kailangan ko pong mabawi yung malakas na nawala sa akin. Kaya ito po ang hinanda kong panggamot ngayon, mga karamdaman. Ito po ang hinanda kong panggamot sa aking mga karamdaman, mga kababayan. Kaya hanggang dito na lamang po ang videos na ito at marami pong salamat.